Mga kababayan, Assalamualaikum. Taus-puso po akong nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa kanya.
Nagsalita na si Vice President Sara Duterte patungkol sa naging pahayag ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng kanyang mga kapatid na sina Mayor Sebastian Duterte at Congressman Paolo Duterte. Sinabi ng pangalawang Pangulo na nirerespeto niya ang mga pananaw ng dating Pangulo pati na ng kanyang mga kapatid, pero may paglilinaw ito.
Ngunit katulad ng posisyon ko sa maraming mga issue, hindi kailangan na sumasang-ayon ako sa lahat ng mga ito. Pinalaki ako ng aking mga magulang na may pagpapahalaga sa malayang pag-iisip at pagpapasya.
Pagbibigay diin ni Vice President Duterte na uunahin niya ang katapatan niya sa paglilingkod sa bayan, ang pagkakaloob ng dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan at pagkakamit ng tunay na kapayapaan para sa buong Pilipinas. Matatandaan na kamakailan lang sa prayer rally sa Davao City, ibinulgar ni dating Pangulong Duterte na isang drug addict si Pangulong Marcos.
Mister uh, President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Nagpahayag naman si Mayor Baste ng pagkadismaya sa Pangulo at ipinanawagan ang kanyang pag-resign. Si Congressman Pulong ay hindi naman napigilang ilabas ang kanyang hinaing sa mga issue kabilang na ang People's Initiative at laban kay House Speaker Martin Romualdez. Samantala, pinasalamatan naman ng pangalawang Pangulo si Pangulong Marcos sa patuloy na tiwala at kumpiyansa sa kanya bilang DepEd Secretary. Mahalaga ani ang pagkilala ni Pangulong Marcos sa papel ng lahat ng bumubuo ng Department of Education sa pagsusulong ng eight-point socio-economic agenda ng gobyerno para sa isang bagong Pilipinas. Pinasalamatan din ng pangalawang Pangulo ang presidente sa paggalang sa kanyang mga panindigan, kabilang na ang pagtutol sa pera kapalit ang pirma sa People's Initiative.
Dahil insulto ito sa kahirapan ng ating mga mamamayan at paglabag sa kanilang karapatang magpasya ng malaya. At sa halip na charter change, lutasin muna natin ang kahirapan, mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho at hanap buhay, seguridad at marami pang ibang issue na pasan-pasan ng mga Pilipino.
Dagdag pa ni Vice President Duterte na ang paggalang ay isang natatanging asal na ipinakita ng Pangulo, kaya naman dapat rin daw galangin ang opinyon at paniniwala ng ibang tao, kasama na ang mga kamag-anak. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.